Kasama po natin si uh, Miss Arya Lea, negosyante mula sa Rizal, Nueva Ecija, huli sa paglabag sa ga, sa gun ban sa jack sa chat.
Negosyante.
Ulit natin. Negosyante mula sa Rizal, Nueva Ecija, huli sa paglabag sa gun ban sa checkpoint sa P, ng P N, sa P N P ng P N P Guimba. Parang mahirap basahin yung ano. Ayan, basahin natin dito sa atin. Negosyo mula sa Rizal, Nueva Ecija. Negosyante mula sa Rizal, Nueva Ecija, huli sa checkpoint ng P N P Guimba dahil sa paglabag sa gun ban. Ayan, mas madaling basahin. Go ahead, Leia.
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba. At lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw.
Mm-mm.
Arestado ang isang negosyante sa isinasagawang Anti-Criminality Checkpoint Operation ng Guimba P N P sa Barangay Casongsong dahil sa paglabag sa gun ban na umiiral ngayong bahagi ng election period na nagsimula ng January twelve, uh, twenty twenty-five. Nakumpiska ng kapulisan ang isang nine millimeter na baril na sa bag na dinadala ni Conrado Ormilon, residente ng Paco Roman sa bayan ng Rizal dito sa Nueva Ecija. Sa report ni Guimba Municipal Police Lieutenant Colonel George C. Calauad uh, Junior, bandang alas singko kuwarenta y singko ng hapon, Enero twenty-one, pinatigil ng checkpoint personnel ang motorsiklong sakay ni Ormilon upang inspeksyonin ang lisensya at rehistro.
Mm-mm.
Nang binuksan nito ang daladalang bag, napansin ni Corporal Army Manzano, Arnie Manzano, ang baril na nakasilid dito. Walang maipakitang kaukulang dokumento ang sospek sa hawak na baril, wala rin tong serial number at kargado pa ng bala, kaya nagresulta ito sa kanyang pagkakaaresto. Naharap sa kasong illegal possession of firearms and ammunition o Republic Act one zero five nine one at paglabag sa Omnibus Election Code si Ormilon, na sa kasalukuyan ay nasa custodial facility pa ng Guimba Municipal Police Station. Samantala, nagpaalala muli ang kapulisan na bawal ang pagdadala ng baril o anumang deadly weapon sa labas ng tahanan o lugar ng trabaho o negosyo ngayong panahon ng eleksyon alinsunod sa Section two sixty-one ng Omnibus Election Code maliban lamang sa mga otor- otorisado ng COMELEC. Ang sino mang lumabag ay papatawan ng kasong kriminal at maaring makulong ng isa hanggang anim na taon. Ang election period gun ban ay matatapos sa June eleven, twenty twenty-five. Ay, Alea, para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, uh, Miss Arya Lea. Nagmamadali ka ata. <laughs> Ayun. So, Yeah, simula na ng gun ban eh, pero ayan, meron nang na, nasimu, na ano no, nasampulan at ah, negosyante pa sa Rizal. Ah, dapat mag-ingat yung ating mga ano. Ah, wag magdala at syempre mag-ingat na sundin ang ano, ang election gun ban, no?
Yes.
Iyan. So dapat hindi nagdadala ng mga baril yung ano, ngayong mga panahon na to. Although sabi nga negosyante kasi minsan meron yung mga ah, permit, special permit. Pero pagka gun ban kasi totally well, hindi, kahit na may permit pa yung mga yan, hindi pwedeng magdala ng ah, baril.
Yes. Otorisado lang kasamang Grace sa mga kapulisan.
Mm. Ayan. So, maraming salamat, Miss Arya Lea.
Radyo Natin.